Sa mga pangenot na bareta, padre de pamilya gadan sa hit and run sa Pili, Camarines Sur. Board of Director kan Virac Water District gadan sa diskwido sa tinampo. 7 delingkwenteng establisyemento de negosyo sa Legazpi City nasampulan sa Nationwide Race Operations kan SSS. Harong kan dating komedyanteng si Mura nasulo. Asin, Labor Day Job and Kadiwa Fair, pigkondusir kan DOLE Bicol.
Maray na hapon, Miyerkules, primerong aldaw kan bulan nin Mayo taong 2024. Uni na an mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 26 anyos na motorista, gadan kan madiskwido sa piglulunada na motorsiklo sa Ocampo, Camarines Sur. Si Regine Bue sa detalye.
Dai na sinwerte pang mabuhay ang sarong motorista, makalihis na pumairarom sa kasabatan na truck sa tinampong sakop kan Barangay Ayugan, Ocampo, Camarines Sur, alas 10:35 kasubagong aga. Pigbisto ang biktima na si Stan Gomez, 26 anyos, na residente kan Barangay North Poblacion, Juban, Sorsogon. Sigun kay Police Major Ryan Bagasala, ang hepe kan Ocampo Municipal Police Station, pigbabaybay kan motorista ang Governor Fuentebella Highway, alagad kan pag-abot sa lugar kan insidente, nawaran nin kontrol ang biktima sa saiyang motorsiklo na nagkausa kan sa iyang pagkakaslide asin pagkakapairarom sa truck.
Biktima po ay bali po sana mag-overtake po siya sa right side. Ano po, while po mag-execute po sana siya, so tumakbo po, kasi may kwan po pala, kung nag-overtake na po siya, then nung pabalik na po sana doon sa lane niya, na nadaanan niya yung mga uneven pavement po doon. Kasi may kwan nga po doon, yung medyo may kwan po yung kalsada, may sira. So in that, dahil po doon is nag-cause po ng kwan po, pag driver control, ano, loose control on the driving motorcycle.
Pigdara pa man kuta ang biktima sa Ocampo District Hospital, alagad huli kan mga sinapong seryosong lugad sa hawak, pigdeklara ining dead on arrival.
Mag-ingat po, palaging isipin yung kwan natin, yung discipline sa pagdadrive, ano, dapat alam din natin. And then alam din natin dapat, lalong-lalo na kung hindi pa natin masyadong kabisado ang lugar, so dapat magdahan-dahan, ano.
Sa presente, yaon pa sa sarong funeral homes ang biktima asin nakatalaan na iuli sa saindang residensya sa Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Gadan man ang Board of Director kan Virac Water District, makalihis na madiskwido man sa pigmamaneho kaining motorsiklo sa Virac, Catanduanes. Si May Arango sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang sarong lalaki kan madiskwido sa piglulunada ng motorsiklo sa tinampong sakop kan Barangay San Roque, Virac, Catanduanes kasudmang maagahon. Pigbisto ang biktima ni si Architect Ethelbert Sigiran Risuelo, may agom asin Board of Director kan Virac Water District asin residente kan Barangay Lanao parehong banwaan. Sigun kay Police Staff Sergeant Renan de los Reyes, tagapagtaram kan Virac Municipal Police Station, pauli na kuta ang biktima hale sa sarong pagtiripon. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, nag-overshoot ini sa sarong steel rail. Pigdara pa man kan mga nagresponde ang biktima sa Eastern Bicol Medical Center alagad dai na sunerteng mabuhay pa.
And ang nangyari po, pakurbadang parte kay ining Susan Roque, dumidiretso po duman sa sarong ano to, pribado po siyang establishmento, pero po siyang harang po duman na bakal. And then, naka-helmet man po ini, alagad po makusog, so impact ang pag, ano, nakabadol po talaga siya.
Dugang pa niya, may sulog man kutang helmet ang biktima alagad substandard sana man.
Kaya nangapudan kami na sa mga nagmotor, ano, lalo po kung matanga ng banggi or maaga mahuli sa indang mga arong, siyerto na ano, nakalakan sa indang mga ano, mga helmet para pag ng mga insidente na ano, na dito tigasa na crash an incident, makasalbar po sa kagadanon.
Sa presente, pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Harong ni Mura natumtum nin kalayo kan nakaaging Sabado, dating komedyante, nangangapodan ngunyan na matabangan ang saindang pamilya na makabangon liwat. Si Danica Garcia sa detalye.
Dai pa maako kan dating komedyanteng si Alan Padua o mas bistado sa apod na Mura na nawara nin garubula an saiyang mga naipundar kan siya an artista pa. Banggi kan nakaaging Sabado, Abril 27, kan matumtom kaya nin kalayo an saindang harong sa Purok 3, Barangay Tupas, Ligao City. Sabi ni Mura, dipisil akoon an pangyayari. Orog pang itoon gabos na naipundar niya. Labi man an saiyang panghihinayang, huli ta magin an tipon niya sa alkansya, dai niya na nakuwang isalbar pa.
Yung na ano lang namin, yung cellphone ko lang yung naligtas ko. Tsaka yung kunting damit ko din na sa storage box. Yun lang na kinaligtas namin. Yung the rest, yung ibang naligtas namin, yung sa ano lang, kusina. Yung katago-tago ko na alahas na wala din eh. Sabi may tutulong din daw. Pupunta rin doon sa bahay daw kasi gusto din nila sila mag-abot ng tulong mismo. Ayaw nilang ipa dala-dala kung saan-saan daw. Ewan ko lang kung totoo. Sana Sana totoo.
Sigon kay Senior Fire Officer 1 Leo Buenafe, ang Chief Investigator kan Ligao Fire Station, Lunes, Abril 29 na kan mai-report sainda ang insidente. Basado sa investigasyon, nagmakot nin bunot nin nyog an ama kan komedyante sa kamawotan na mapaluwas an mga sugod na yaon sa ikaduwang eskalon kan pamilya Padua. Alagad makalihis an 5 oras, nagbungkaras na an kasulo. Gibo sa light materials an ibang porsyon kan harong, kaya marikas daang luminakop an kalayo. Nasa fuwerang lugar man an harong, kung sain solamenteng motor sana an kaya makalaog.
So, pumunta po kami doon. Then after that, tanghali, so naabutan nga po namin na yung area doon na kung saan talagang based doon sa nakita namin, talagang tupok po yung bahay nila na kung saan yung bahay nila ay merong sukat na 162 square meter. So, kung titingnan po natin, ma'am, yung area is talagang hindi naman talaga mapupuntahan ng fire truck kasi although it is cemented, but then may mga obstruction po na kami doon sa daanan natin na kung saan mahihirapan talaga yung fire truck natin.
Total na 243,000 pesos an pigkakarkulong danyos kan insidente. Maswerte sana na mayong nadanyaran na buhay. Mientras tanto, tulos man na nagpaabot nin tabang an Ako Bicol Party List sa dating komedyante. Ngani dawa papano, mabawasan an gabat kan purpasan na problema kan pamilya Padua.
So, apisar kang nagtao kita ki cash assistance kay Mura, yaon man so pagtao ki asistensya hali sa Departamento kang Social Welfare and Development Office. So, tatabangan kang Ako Bicol Party List si Mura bilang sarong Bicolano. And at the same time, saro man na nagtao ki orgulyo sa satuyang rehiyon na kang siya artista pa asin pinasikat niya ang saiyang, kumbaga, ang saiyang identity na hali sa Bicol region. Kay Mura, dai mawaran ki pag-asa. Aram ko, dakulon na ang inagihan niyang trahedya. Talagang life is a struggle. But kung may pinangangaputan ka, lalong-lalo na ang makusog na pagtubod sa satuyang mahal na Diyos, then you will always be guided and you will always be comforted na igwa ki sarong makapangyarihan, which is above all, the Almighty God, who will always support and guide us and comfort us in times of needs.
Sa presente, para mientras na nakikisirong sinda Mura sa saindang kaparyente sa nasambit na syudad. Sa mga mawot na magtabang kay Mura, makipagkoordinar sana sa saindang punong barangay na si Rolly Orlina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Pitong delingkwenteng establisyemento de negosyo sa Legazpi City nasampolan sa Nationwide Race Operations kan SSS. Asin Labor Day Job and Kadiwa Fair, pigkondusir kan DOLE Bicol. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Padre de pamilya na mapalaog na kuta sa saiyang trabaho, gadan sa hit and run sa Pili, Camarines Sur. Nabaya ang pamilya kan biktima, laom na matawan nin hustisya an saindang kapamilya. Si Nomer Corporal sa detalye.
Sa kuha kan CCTV, nasa tamang linya mantang sakay kan saiyang tricycle si Edgar Cerneches kan San Mateo, Camaligan, Camarines Sur. Mantang pigbabaybay ang kalabaan tinampo kan Kadiwa Cadlan, Pili, Camarines Sur, pasado alas 5:40 ning hapon kan nakaaging Marso 11, kan biglang mag-overtake ang pulang pick-up na ini, asin mabangga si Cerneches. Embes na tabangan ang biktima, nagdire-diretso ang driver kan pick-up. Huli kan pangyayari, dead on arrival ang biktima. Hustisya para sa saiyang esposo ang pangapodan ngunyan kan 53 anyos na si Delma.
Magabat talaga ang pagmati mi, lalong-lalo na po digdi sa pamato ako. Ta dai niya matanggap na arog kaining nangyari sa ama niya. Sagkod ngunyan, magdadalawang buwan na mayo pang hustisya ang kagadanan kan saiyang ama.
Antes ang insidente, palaog na kuta sa trabaho bilang sikyo sa Central Bicol State University of Agriculture ang biktima. Marso 19 kan mailubong si Cerneches. Laom kan pamilya na mapanimbag sa ley ang suspek na naging rason ngani amay na mawaran ning padre de pamilya ang pito kaaning aki.
Na sana man po itong taong itong may kagibo kaini, sana sumuko na po siya, makonsensya man siya. Inot na inot ang mga aki mi nagkakralasi pa. O, mayo ma po akong trabaho. Saro pa man lang ang aki ko nakakatabang sako. Kulang na kulang pa po talaga itong hinahanapan kang aki ko. Kaya paano naman po kami? Kaya siya naman, lumantad na siya.
Sa mga posibleng nakakabisto sa suspek, pwede sir na magpadara ning mensahe sa Facebook account ni Gilo Cerneches o mag-contact sa hotline number kang Pili Municipal Police Station na 0998-598-5988. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Pitong pasaway na establisyemento de negosyo sa Legazpi City nasampulan sa ginibong Nationwide Race Operations kan SSS kasuodma. Si Regine Bue sa detalye.
Pitong delingkwenteng establisyemento de negosyo ang nasampulan sa Run After Contribution Evaders o RACE kan Social Security System o SSS Legazpi kasuodma. Kabali sa mga binisita kan RACE team, an hotel, sari-sari store, electronic shop asin fruit stand. Si Divine na may sadit na prutasan sa Legazpi City Public Market, kigkig na pati siya ang nasampulan kan grupo. Sabi ni Divine, dai niya aram na obligasyon niyang hulugan an SSS kan saiyang sarong trabahante na saiya man sana daang paryente.
Kasi ito lang naman ang matagal sa akin. Yung anak ko, paano-ano lang dito. Dati tatlo sila, yung anak ko bantay dito, tapos yung dalawang tindera. Ngayon, nasa Manila na yung isang tindera ko. Kaya isa na lang. Yan na lang ang aanuhin ko.
Nasampulan man sa race campaign si Judito na tagsadiri nin sarong electronic repair shop, alagad para saiya, maray man na may siring na inisyatibo an SSS, huli ta mas naeedukaran siya kan saiyang mga obligasyon bilang employer.
Kaya sana, ano an, sa mga tauhan man talaga, dapat man talaga matawan man ki, ano yan. Kaya ning ano ko, bayaw ko man lang ini.
Sigon sa Vice Presidente kan SSS Luzon Group na si Eleneta Sambliro, apwera sa siyudad nin Legazpi, nagkaigwa man nin race operation sa ibang parte kan nasyon na pigtiyempo kan saindang ahensya sa selebrasyon kan Aldaw nin mga Obrero. Sabi niya, bako man ini pananakot o panggigipit, kundi pagpukaw sana man sa employers na maging responsableng negosyante sa saindang mga empleyado.
Yung mga employer po na hindi nagko-comply, maaari po silang makulong ng 6 na taon at isang araw hanggang 12 years at magbayad ng multa na nagkakahalagang 5,000. Napakaliit to 20,000. Madali yung multa, mahirap yung kulong.
15 aldaw ang pigtao sa mga employer ngani mabayadan ang SSS contribution kan saindang mga trabahante. Sigon kay Jogar Tosok, ang branch head kan SSS Legazpi, ang kapabayaan kan nagkapirang delinkwenteng employers ang rason sa kawaran ning oportunidad kan mga obrero na i-enjoy ang saindang social security benefits asin privileges.
Sa effort ta, natatawan ta ning kahulugan ang social protection, na protection niya, bako sana sa empleyado, bako sana sa mga miyembro. Akala kaya kang mga employers, ang sinusuportahan nila, si mga miyembro, si mga empleyado ninda. Ang dai ninda nare-realize na pati sinda protected. Gabos kita protektado kani.
Alay ng SSS para sa manggagawa, serbisyong mapagkakatiwalaan at proteksyong maaasahan ang naging tema kan aktibidad sa pigtiyempo man nakasabay kan selebrasyon kan Labor Day. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Labor Day Job and Kadiwa Fair, pigkondusir kan DOLE Bicol katakod kan ika-122 na selebrasyon kan Aldaw nin mga Obrero. Si Nomer Corporal sa detalye.
Inamayan kasubong aga kang 54 anyos na si Alvin Joseph Año Nuevo kang Orosite, Legazpi City. Ang pagpasiring sa Ayala Malls Legazpi. Bako para mag-shopping, kundi para makahanap ning ma-applyan na trabaho. Kasabay kaya kang Labor Day celebration ngunya na aldaw. Nagkondusir man ning Labor Day Job asin Kadiwa Fair ang Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Sabi ni Joseph, 5 taon na siyang mayong trabaho, kaya kan maisiya niya ang aktibidad. Dai da siya nagduwa-duwa pang aprobitsaran ini.
Unemployed, dakulang tabang ini kang DOLE, Department of Labor, para sa employment sa mga nakagraduate na no work. Siyempre, kaipuhan mag-apply para naman makatulong. Sayang ng pinag-aralan eh, kung di mag-work, standby lang yan.
35 local employers ang nakisumaro sa job fair, kung sain 1,961 ang pig-opreser na job vacancies. Saro sa mga kumpanyang nagbukas ning panibagong oportunidad sa mga Bicolanong naghahanap ning trabaho, iyo ang SunWest Care Foundation Incorporated.
The staff position po, any business courses, nag-a-accept po kita kayan. For the site workers po, as long as we have the vocational courses, mga NC na kailangan, which is depending po doon sa position din po na ina-applyan po nila. So every position po, we have individual qualifications po for that.
Hired on the spot ang 26 anyos na si Angela Morcoso kang Camalig Albay na nag-apply sa production team kang sarong korporasyon.
Masaya po kasi una-unang hired on the spot po. Naman po, ano naman po siya, hindi naman po siya masyadong strict or ano, medyo jolly po yung nag-i-interview.
Ngunya na aldaw ang ika-122 na Labor Day celebration. May tema ang selebrasyon na sa Bagong Pilipinas, Manggagawang Pilipino, Kabalikat at Kasama sa Pag-asenso. Apwera sa syudad ng Legazpi, nagkaigwa man ning siring na aktibidad ang ahensya sa lima pang probinsya kang rehiyon.
Taunan mi pong pagselebrar kaini, iyo ini ang pinakamagian na paagi para ang satuyang mga obrerong Bicolano makahanap sa mas madali asin pasil na serbisyo, makakuha ning trabaho nganing maibsan ta po ang mga nangyayari kadipisilan kan satuyang pagbuhay-buhay sa ngunyan.
Sa job fair po, we see to it na legit ang mga vacancies nila. We see to it that these employers ay compliant sa labor standards. Kasi po hindi po kami nag-accept ng mga pending cases. So, ma-ensure po ang ating mga aplikante na once andito sila, wala silang ikakaba. Okay? And then sa ano naman po employers, matulungan din po namin sila na makahanap ng tamang workers sa mga posisyon na hinahanap nila.
Nakisumaro man sa aktibidad ang manibaybang ahensyas de gobyerno siring kang NBI, PSA Bicol, SSS, COMELEC, Pag-ibig, PhilHealth, asin OWWA Bicol na nag-upresir man kang saindang libreng serbisyo. Kasabay kang aktibidad, piglatag man kang ahensya ang saindang sarong aldaw na kadiwa ng Pangulo Livelihood Fair na pigbalehan kang 29 Albayanong exhibitors. Nagkondusir man ning tupad payout. May piglatag man na Career Development Support Desk, Labor and Employment Education Services Desk, Livelihood Desk, Skills Development Desk, Entrepreneurship Desk, asin One-Stop Shop Services. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!